Ang mga nangyayari ngayon sa Middle East ay nag-udyok sa China na maglabas ng matinding babala sa mga mamamayan nito na naninirahan sa Israel. Sa gitna ng tumitinding tensyon dahil sa patuloy na labanang militar sa pagitan ng Israel at mga armadong grupo sa Lebanon at Gaza, hinimok ng gobyerno ng Beijing ang mga mamamayan sa Israel na lumikas sa rehiyon sa lalong madaling panahon. Ang babala na ito ay sumasalamin hindi lamang sa mga alalahanin sa seguridad ng mga Israeli, kundi pati na rin sa isang mas malawak na geopolitical na konteksto na maaaring magkaroon ng malalayong implikasyon. Kahapon, ang Embahada ng China sa Tel Aviv ay naglabas ng isang agarang pahayag na nagpapayo sa lahat ng mamamayang Tsino sa Israel na umalis ng bansa o lumipat sa mas ligtas na mga lugar. Binanggit din ng embahada ang kaseryosohan, masalimuot, at pabago-bagong sitwasyong panseguridad sa Israel na pinalala ng madalas na paghaharap ng militar sa hangganan ng Israel at Lebanon. Ang pahayag na ito ng Beijing, na binanggit ang mga salungatan sa militar, ay nagpapataas ng takot sa mga mamamayan ng Israel dahil sa isang potensyal na paglala at pagsali ng China sa digmaan na ito. Sa nakalipas na buwan, ang geopolitical dynamics sa Middle East ay kapansin-pansing nagbago, lalo na tungkol sa paninindigan ng China sa Israel sa gitna ng patuloy na salungatan sa Hamas. Habang tumitindi ang tensyon, dumarami ang mga haka-haka tungkol sa potensyal na paglahok o suportang militar ng Beijing para sa mga kaalyado nito sa rehiyon, partikular na sa Iran. Sa mga nakalipas na mga dekada, napanatili ng China at Israel ang isang magandang relasyon, dahil ang Israel ang unang bansa sa Gitnang Silangan na nakipag-ugnayan sa People's Republic of China noong 1950. Sa paglipas ng mga dekada, ang dalawang bansa na ito ay nakabuo ng malaking ugnayang pang-ekonomiya, teknolohikal, at militar. Gayunpaman, ang mga kamakailang kaganapan ay lubos na nagpahirap sa relasyon na ito. Ang pag-atake noong ika-7 ng Oktubre ng Hamas at ang kasunod na mga tugon ng militar ng Israel ay nag-udyok ng isang kapansin-pansing pagbabago sa diplomatikong postura ng Beijing na humahantong sa pag-criticize sa Israel at isang magandang plano patungo sa pagsuporta sa militar ng Palestine. Ang patakarang panlabas ng China ay lalong nakipag-ugnay sa Iran at mga kaalyado nito bilang tugon sa patuloy na tunggalian na kinasasangkutan ng Israel. Ang ministrong panlabas ng Beijing na si Wang Yi ay pampublikong sinuportahan ang karapatan ng Iran na ipagtanggol ang soberanya nito kasunod ng mga pag-atake na iniuugnay sa mga puwersa ng Israel.
Ang suportang ito ay nakikita bilang bahagi ng mas malawak na diskarte ng Beijing na iposisyon ang sarili bilang isang counterbalance sa impluwensya ng Estados Unidos sa rehiyon, habang pinapalakas ang ugnayan sa mga pangunahing manlalaro sa digmaan, tulad ng Iran at Hezbollah. Ang pagtanggi ng Beijing na kondenahin ang Hamas, kasunod ng mga pag-atake nito sa mga sibilyang Israeli, ay nagtaas ng kilay sa buong mundo, kung saan binalangkas ng China ang mga tugon nito sa loob ng isang salaysay na nagbibigay diin sa pagpapasya sa sarili at bigyang halaga ang mga karapatan ng Palestine. Ang pamamaraang ito ay umaayon sa pangmatagalang layunin ng China na pahusayin ang katayuan nito bilang isang pinuno sa mga umuunlad na bansa, habang hinahamon ang mga salaysay ng kanluran na nakapalibot sa mga salungatan sa Middle East. Bukod dito, mas pinabilis pa ng Beijing ang mga plano nito sa pagtulong sa militar ng Iran, habang pinuna ang mga aksyong militar ng Israel bilang sobra na sa mga aksyon nito. Ang pamamaraang ito ay nagbigay daan sa China na mapanatili ang isang paborableng paninindigan sa iba't ibang mga bansa sa Middle East na sumasalungat sa mga patakaran ng Estados Unidos. Isa rin sa mga plano ng China ang paglusob nito sa Israel upang tulungan ang mga kaalyado nito sa Middle East dahil sa patuloy na pagsuporta ng US sa Israel. Ang pagsuporta ng China sa Iran ay nagdudulot ng malalaking hamon para sa katatagan ng rehiyon, kung saan ang suporta para sa mga aksyong militar ng Iran ay maaaring magpalakas ng loob ng Tehran na magpatibay ng mas agresibong postura laban sa Israel at sa mga kaalyado nito. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang mga bansa sa Gitnang Silangan, tulad ng Saudi Arabia, ay nagsimulang magbahagi ng katalinuhan sa Israel tungkol sa mga aktibidad ng Iran, na minarkahan ng isang kapansin-pansing pagbabago sa rehiyonal na dinamika, kung saan ang mga tradisyonal na kalaban ay nagtutulungan laban sa isang karaniwang banta. Sa kabilang anggulo, ang mga babala na ito ng Beijing ay nakita bilang isang implicit na pag-endorso ng mga aksyong militar ng Iran at isang senyales ng lumalagong impluwensya at paninindigan ng China sa mga gawain nito sa Middle East. Matindi ang reaksyon ng gobyerno ng Amerika sa mga babala na ito, kung saan tinitingnan ito ng Estados Unidos bilang isang pagsuway sa mga interes ng Amerika sa rehiyon. Binigyang kahulugan ng mga opisyal ng US ang mga aksyon ng China bilang isang direktang hamon sa kanilang matagal ng suporta para sa Israel at isang pagtatangka na pahinain ang impluwensya ng Amerika sa Gitnang Silangan. Ang Administrasyong Biden ay nagpahayag ng matinding galit sa dumaraming pakikipag-ugnayan ng China sa Iran at ang maliwanag na pagpayag nitong suportahan ang mga aksyong militar ng Iran laban sa Israel.
Ang mga opisyal ng US ay nangangatwiran na ang retorika at mga aksyon ng Beijing ay nagbabanta sa katatagan ng rehiyon at nagpapahina sa mga internasyonal na pamantayan tungkol sa soberanya at agresyon ng Estado. Makasaysayang ipinoposisyon ng US ang sarili nito bilang isang matibay na kaalyado ng Israel at ang anumang nakikitang pagbabago sa labanan, lalo na ang pagsali ng China at pagpabor nito sa Iran, ay nagtataas ng mga makabuluhang estratehikong inis kay Pangulong Biden. Higit pa rito, itinuro ng mga opisyal ng Estados Unidos na ang suporta ng China para sa Iran ay maaaring magpalakas ng agresibong postura sa mga militanteng grupo na posibleng humantong sa mas malawak na mga salungatan na magde-destabilize sa pabago-bagong sitwasyon sa Middle East. Nanawagan si Pangulong Biden para sa mas mataas na pag-uusap sa mga kasosyo nito sa rehiyon upang mabalanse ang lumalagong impluwensya ng Beijing at matiyak ang mga interes ng Estados Unidos sa masalimuot na rehiyong ito. Ang kasalukuyang sitwasyon sa Middle East ay nagpapakita din ng pagkakataon para sa China na igiit ang sarili bilang isang pandaigdigang manlalaro sa labanan na may kakayahang tumugon ng mabilis sa mga aksyong militar ng Israel. Sa pamamagitan ng paggawa ng mapagpasyang aksyon, maaaring mapahusay ng Beijing ang imahe nito bilang nag-iisang mas makapangyarihan sa buong mundo pagdating sa usapin ng militar, habang pinatitibay din ang pangako nitong protektahan ang mga kaalyado. Bilang conclusion, ang babala ng pamahalaang Tsino para sa mga mamamayan ng Israel ay nagbigay ng mga alalahanin dahil sa agarang pagpalikas nito, na posibleng atakihin nito ng mabilis ang bansang Israel dahil sinusuportahan nito ang Hamas. Habang lumaganap ang mga aksyong militar sa pagitan ng Israel at sa iba't ibang militanteng grupo, ang potensyal para sa mas malawak na kawalang katatagan ng rehiyon ay tumaas ng malaki. Ang sitwasyong nakapalibot sa babala ng China na ilikas ang mga mamamayan mula sa Israel ay sagisag ng mas malalaking geopolitical shift na nagaganap sa Middle East. Habang lumalala ang mga tunggalian sa gitnang silangan, nahanap ng US ang sarili nitong pag-navigate sa isang komplikadong tanawin kung saan sinusubok ang mga tradisyonal na alyansa laban sa mga bagong realidad na hinubog ng impluwensyang Tsino. Ang tugon mula sa Washington ay magiging kritikal hindi lamang sa pagtugon sa mga agarang banta, kundi pati na rin sa paghubog sa hinaharap na dinamika ng kapangyarihan sa loob ng rehiyon. Ang mga nangyayaring kaganapan ay hindi lamang sumasalamin sa mga alalahanin sa seguridad, ngunit binibigyang diin din nito ang estratehikong pagpoposisyon ng China sa loob ng isang komplikadong geopolitical landscape na ito.
Habang patuloy na umaapoy ang mga salungatan, ang lahat ay nakatuon sa kung paano tumugon at umaangkop ang iba't ibang mga bansa sa umuusbong na krisis na ito, na maaaring muling hubugin ng Beijing ang mga alyansa at makaimpluwensya sa pandaigdigang katatagan sa mga darating na taon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.